Yung pagkasaserdote ni Melchizedek. Out of context na yan.
Doon sa harap yung
Okay.
Diba? Hindi, ano lang, premise lang,
Teka, teka, teka. Mr.
Ito muna.
premise.
Moderator, nagpapaliwanag eh.
Premise lang, premise lang.
Ito.
Magtanong muna siya, magtanong muna
Oo.
Maya.
siya.
Hindi, bago nga ako magtanong.
Oh, hindi, hindi.
Oo.
Mamaya na siya magbigay ng
Intindihan ko lang.
Teka, ito muna.
premise.
Ako muna magsasalita.
Oo.
Ano ba dito?
Ang topic, pasabihin.
Magsasalita. Ito ka na.
Magtatanong.
Magtatanong ka, sasagot lang siya.
5 minutes na tanong, 5 minutes, no?
Okay. 5 minutes ang tanong, no?
Oh, 5 minutes. Oh.
Okay. Magtatanong ka ng tanong lang din, ano, di ba? Pinag-usapan niyo kanina. Walang ano.
Oh, kasi sa stand niya, wag muna siya magbibigay ng premise.
Okay.
Magbigay siya ng premise pag stand niya.
Okay.
Oh, di ba?
So, ano ba ang usapan dito?
Okay.
Halimbawa, di ba na magtatanong na siya?
Ah.
Ano ba, mag-rebuttal ka ba? O
Hindi, hindi.
Magtatanong lang, tatanong.
rebuttal o nagtatanong muna?
Magtatanong
Question muna.
Okay.
lang muna siya ng 5 minutes.
Sige.
Tapos pag nataas ang 5 minutes niya, magre-rebuttal.
So, siya muna magsasalita.
Siya magtatanong.
Siya muna.
Magtatanong ako, tapos
Tanong muna, question muna, 5 minutes na.
Tapos siya muna magsasalita mamaya din.
Oh.
Oo.
5 minutes.
Pagkatapos mo magtanong. Okay, sige.
Question, oh, start.
Okay, start now.
Pastor, ang una kong tanong, doon sa Hebro na binasa mo, tumutukoy ba yon sa pag-iikapo ng mga Kristiyano o tumutukoy sa pag-iikapo ng mga Israelita?
Pareho. Pareho.
Asa mababasang pareho?
Sapagkat si Abraham, tayo'y kalipi niya eh. Sa spiritual.
During the time, Pastor, may Kristiyano na bang
Sa spiritual.
Sumasagot pa siya, sumasagot.
binabanggit doon?
Ano mo ng oras?
Sa Hebreo.
Sa Hebro, may mga Kristiyano na ba? Meron mga Kristiyano sa Hebro na tinutukoy panahon ni Melchizedek?
Meron, meron. Meron, meron.
May Kristiyano na?
Meron, meron. Kaya nga, sabi nga sa Galatia 3:29, teka lang, sumasagot ako.
Ha? Sigurado ka, Pastor, meron ng ano, sa panahon?
Sumasagot. Sasagot, ano mo na siya? Sige,
Patapusin mo muna ako sumagot.
Kaya nga, Chong, sige.
Hindi niyo
yun nga,
Mr.
tinatanong ko lang eh.
kaya nga.
Moderator, Mr.
During,
Kaya nga.
Moderator, ganito Mr. Moderator, stop muna, stop time
Pabasahin mo lang siya, Chong.
Okay.
muna.
Habang, ito muna, pakinggan muna.
Kasi nagbibigay siya ng premise kagad.
Kapag siya pag magtanong, tanong lang, sasagot lang siya, sasagot. Obligasyon nga magsagot. O, wag ka na
uulitin ko yung tanong, ha?
Sumagot.
muna.
Oh, hindi kasi nagbibigay kagad siya ng
Okay.
Uulitin
O, sige, kaya
premise.
ko yung tanong.
Okay.
nga.
Doon sa binasa mo about kay Melchizedek na nag-ikapo, konteksto ba yun ng Kristiyano o konteksto ng mga Hebro?
Oo. Pwedeng maging konteksto sa Kristiyano. Kagaya ng sinabi ko, si Melchizedek ay siyang si Jesus, typology niya. Si Abraham nagbigay ng ikapo kay Melchizedek.
So, pwedeng konteksto ng Kristiyano.
Si Abraham sa Galatia 3:29, tayo'y kalipin ni
O, yun sagot niya.
Pwedeng Kristiyano, pwedeng...
Abraham ayon sa pwedeng Israel.
Okay. During the time na panahon ni Melchizedek, umiiral na ba ron ang mga Kristiyano o hindi?
O, yun sagot.
Nung panahon ni Abraham, wala pang Kristiyano.
Ayun.
Oh,
Pero nung panahon ng mga Kristiyano, tayo'y kalipi na ni Abraham ayon sa ipinangako, may Kristiyano na. Kasi si Melchizedek po, siya pong typology ni Kristo.
So, kaninong konteksto yun?
Okay.
Sa Kristiyano o sa mga Hudyo?
Sa Kristo, both nga eh. Both nga eh.
Eh sabi mo kanina, wala pang Kristiyano ron.
Both nga. Ang konteksto, ang buong kabuang konteksto ng Hebreo, both Kristiyano at Hudyo.
Paano naging bot yun?
Okay.
Okay, ito muna, ha.
Tinatanong kita, Pastor, uulitin ko yung tanong.
Ito muna.
Hindi, hindi. Mr.
Makinig muna.
Moderator, yun ang sagot ko eh.
O nga, makinig muna.
Rebut niya mamaya.
pangalawa na lang. Ayos na, umamin na eh.
Antayin lang natin yung sagot niya. Yun ang sagot niya. Huwag ka na mag-alam. Mamaya, yung sagot mo, mamaya, tatanungin ka rin mamaya.
Oh, pangalawa doon. Pinalo ka na sa una.
Kung anong sagot, yun lang ang, huwag na tayong ganun. Bahala na makikinig, ha. Yun ang sagot niya.
Stop clock na pagka nagsasalita siya, stop the clock
Ang tanong niya, yun ang tanong niya. Okay, sige.
Ah, stop ba?
Okay, tuloy.
Okay.
Wag lang tayong ano.
Sa iyong palagay, si Melchizedek ba ay isang saserdote lamang o isa ring hari?
Pareho, saserdote at hari.
Okay, pareho. Parehong hari. Bakit hindi mo yan binanggit?
Oo, kasi binabanggit dito eh.
Okay.
Eh, binasa ko kanina.
Parehong hari. Okay. Dahil hari siya, okay.
Binasa ko kanina. Okay.
Ngayon ang tanong ko, yung ikapong ibinigay ni Melchizedek, pera ba yon o mga bagay?
Mga bagay, binigay kay Abraham, mga bagay.
May pera wala?
Wala.
Okay, wala.
Wala, wala. Eh, sasagutin ko mamaya yan.
Sa panahong Kristiyano, ano ang ibinibigay? Mga bagay o pera?
Pareho, mga bagay at mga pera. Patutunayan ko yan mamaya.
Anong mga bagay ang binibigay ng mga Kristiyano ayon sa inyong ikapo? Anong mga bagay?
Yung mga bagay, yung mga ano, yung mga damit, mga clothing, mga pan-daily life. Bukod doon, mga pera. At mapapatunayan na mamaya na nagbibigay sila ng pera.
Okay. Okay. Mga pera na ikapo.
Okay.
Oh, ikapo.
Nagbibigay sila ng pera.
Okay. Pera ha, at saka ikapo.
Papatunayan ko mamaya yan.
Okay.
Hindi pa nga, lampas pa nga ikapo eh.
Okay. Lagpas sa ibinibigay.
Oo, lampas pa nga ikapo ang binigay eh.
Another question ko, Pastor. Okay.
Okay, sige.
Pag sinabing saserdote, ano yan, pare o pastor?
Saserdote, ang saserdote nga, pari yun.
Okay, pare. Okay.
Hindi, ito makinig kayo ha.
Hindi, nagtatanong lang ako.
Ang pagkasaserdote, hindi po yun yung pare namin kagaya ng pastor namin.
Hindi.
Ang saserdote si Kristo.
Ang tinatanong ko nga, ang ibig ba ng ibig bang sabihin ng saserdote, pare o pastor?
Wala kaming sinabing pastor.
Yun ang tanong niya.
Okay.
Ano nga yan, pare o pastor?
Wala kaming sinabing pastor. Okay.
Tinatanong ko nga.
Answer.
Tinatanong ka nga eh.
Sagot ka, okay lang.
Take oral answer na lang, no?
Sige, sige.
<laughs> Yes or no?
Pare, oh.
Pare ba yun o pastor?
Ayaw niyo makikinig, basta yun ang sagot niya.
Pare o pastor?
Pare pastor, tapos
Pare, pare.
Pare, pare.
Okay, pare,
Oh.
pare, okay.
pare. Okay, okay.
1 minute.
Pare. Doon ba sa inyong church, may pare kayo o wala?
May saserdote kami si Kristo.
Di naman yun ah.
Hindi, hindi ko tinatanong si Kristo.
Oh. Si Kristo, si Kristo.
Pastor, may
Si Kristo.
Yun ang sagot.
sa church nyo,
Ang aral namin, si
Moderator.
wala na si Kristo, umakyat na sa langit eh.
Kristo ang pare. Basahin natin, oh.
Oh, hindi.
Basahin natin ayon sa
Mayroon
Moderator.
talata.
naman nakikinig, hayaan mo na sagot niya.
Ang Diyos, ngunit sumumpa siya ng gawin niyang saserdote si Jesus.
Okay, sinabi ko na, hayaan natin sagot niya dahil mayroon man nakikinig, alam na nakikinig kung tama bang, akma ba ang sagot.
Ayon sa sinabi sa kasulatan. Wait lang, wait lang.
Okay.
Kaya ang tanong niya, sa church ba namin, may pare o saserdote? Meron si Kristo.
Yun ang tanong niya.
Yun ang sagot ko.
Hindi ko tinatanong kung pare si Kristo. Ito ang tanong ko, Mr.
Oo. Hindi, tinatanong niya, Mr.
Moderator. May pari ba sa church nyo o pastor?
Moderator. Mr.
Oh, yun hindi.
May tanong,
Dalawa lang naman ang
Meron o wala?
meron si Kristo.
Kaya nga, okay.
Meron si Kristo.
Hindi ko tinatanong kung sino yung pari nyo.
Okay.
Meron si Kristo.
Hindi ko tinatanong kung sino yung pari. May pari ba kayo o pastor?
Kaya nga, meron si Kristo. Okay.
Sandali lang, sandali lang.
Di ba? May pare.
Sinabi ko na.
Okay.
Kung yun ang sagot niya, alam naman na nakikinig kung tama yung
Oh, sige.
Okay, okay. Yun ang sagot niya.
maakma siya sa sagot mo o
Okay, okay.
Okay.
hindi.
So, si Kristo lang ang pare nyo.
Tuloy.
Si Kristo, ayon dito, Melchizedek.
Okay. Paano mong ibibigay kay Kristo ganong wala naman yung Kristo doon sa inyo nasa langit na?
Melchizedek.
Paano nyo ibibigay kay Kristo yung ikapo? Pastor, paano?
Ito, ito. Ito, ito, ito yung premise niya.
Sabi mo, binibigay damit, pera. Paano mo ibibigay sa pare nyo Kristo yung 10 ikapo,
Time. Time na, time na.
Oh, time na, time na.
Time na.
pera o damit? Paano mo ibibigay yan?
Time na.
Sagot, sagot.
Time na.
Sasagutin ko mamaya yan.
Paano?
Sasagutin, time na.
Time na, time na.